Ano ito? Ayan. Hmm. Dami namang karton. Oh! Ang stock ng mga bebe. Kainin nyo to ah. Naku. Wala ba yung sa pouch? Yung ganito lang oh. Mura-mura yata to. Ito mahal to eh. Ah, ang daming biniling treats ng ate. Ayan. Kasali ka ba dito, haba? Eh, may naka-pouch pala. Yan. Ang favorite ni Choco. Sana hindi siya magsawa. Ayan, ang dami pa naman, oh, puno yung box. Mm. Puno, ano naman to? Dami ah. Hmm? Daming treats ng Choco. Swerte talaga yan sa ate, oh. Ang dami. Dami, oh. Mm. Mga ilang buwan mo kaya to? Ilang lata to? two, four, six, eight, ten, twelve, dose. Tapos may nakapak pa. Iisang flavor. Di bale, hahaluan na lang natin ng ulam para hindi ka magsawa. Mm. Ganda. Dami. Ang daming food ng Choco. Asan si Choco? Asan si Choco? Choking! Ado, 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 ado. Ayan, ado, ado. Ado. Ang yabang-yabang na naman, oh. Choco! Ang dami mong pagkain, oh. Mga dilata. Sa bagay. Ang dami mong food. Choco! Ang dami mong food. Oh, favorite! Favorite! Oh, favorite ng bebe yan. Siyempre, share ang mga ate dyan. Yan. Para makatipid. Mm. Kasi marami naman to. Ang isang ganito, isang kainan ni Choco. Since may malalaki, yung nasa lata, ito. Ito yung lagi kong pinapakita sa inyo na minimix ko sa kanin. Para makatipid naman ng konti. Lalo na yun, ang cute-cute naman yan. Pag hindi pinakain din ng masarap. Ay, naku, suplada. Bang bang! Bang bang! Kakain ka nito? Oh, favorite? Ay, favorite. Favorite ng Chokong, oh. Choking! Favorite ng Choking yan. Hindi na ngayon, hindi na ngayon pira-piraso. Box-box na, oh. Grabe naman yan. Love-love ni ate talaga yan, oh.
Mm, grabe naman, love talaga yan ng ate. Ang clover din, favorite din yan. Mm, diba? Kapag nag-aso, ay dapat may budget. <laughs> May budget. Pag nagkakasakit, sa pagkain. Ayun, yun, yun. Choco! Choco! Shh! Choco! Ay, yabang naman. Dami kasing pagkain. Ang dami nilang pagkain ng Clover. Kasama ka dun siyempre. Diba? Sama ang Clover dun. Siyempre kasama ang Clover dun. Mm, pero kumain na sila. Ngayon lang kasi dineliver ng Shopee yan eh. Ano. Dami. Asan si Pungging? Pungging? Ayun, andun pala sa paa ng ate. Oh, ayan si Pungging, oh. Punggok, sige, bantayan mo ang ate habang nagtatrabaho para laging may pambili ng pagkain nyo. Choco, anong sasabihin sa ate? Thank you po. Thank you. Ah? <laughs> Thank you po, ate. Ikaw, haba, anong sasabihin mo? Naku, wala sa mood ang haba. Bang Bang, wala ka sa mood? Oy, saan ka nakatingin? Abo, wala sa mood nga. Ayaw magsalita. Ayan. Si ano na lang kakausapin ko, si Itim-Itim. Tim-Tim, asa na yung, asa na yung, asa na yung panyo mo? Asa na? Asa na nung necktie? Ayan oh. <laughs> Poging-pogi yan. Poging-pogi ang pinakamabait sa lahat. Yan ang pinakamabait sa lahat, guys, si Itim. Yan. Pero maraming takot dyan. Eh, takot din naman siya sa tao. Ang tao, takot din sa kanya. Mm. Pareho silang takot sa isa't isa. Di ba, Clover? Mm, ito si Clover, ang asawa ni Accel. Kaso wala na si Accel, iniwan na si Clover, no? Wawa yan. Wawa yung Clover yan. Mamaya, ito ang hapunan ninyo. Ano bang kinain nyo ngayon? Anong ulam nyo? Di ba adobo? Adobong chicken. <laughs> Adobong chicken. Ha? Nirecycle ni Mama. Nilagyan ng repolyo. Ah, yummy yummy, no? Tapos, dog food. Hinalo ni Mama. Sarap-sarap. No? Mm. Ayan. Bye-bye na. Bye-bye na, haba.
Wala kang pake. Bye-bye. Bye-bye na itim. Ayun yung dalawa, oh. Andun na sa tabi ng ate. Hmm. So, ayan. Dumating na ang pagkain ng mga makukulit na batuta. Box-box yan. Matagal yan mauubos. Kasi yung malalaking aso, minimix ko sa kanin. Plus may dog food pa sila. Yung kibbles. Yung holistic. Mm, matagal yan mauubos, no? Mm. Masarap to, guys. Gustong gusto ni Choco ito eh. Sana wag pagsawaan. May treats pa. Ito, bubuksan na natin to kung magugustuhan nyo. Gusto nyo buksan na natin to? Ha? Ganyan naman kayo eh, pag bago. Gusto nyo buksan ka agad. Hmm, teka lang, bubuksan pa natin. Teka lang. Excited. Hindi mabuksan ni Mama. Ayun. Buksan ni Mama. Tingnan ko nga kung maganda ang laman. Ayun. Square, square. Ayan yung laman. Oh. Isang gusto ni... O, Choco! Ba yan? Inagawan ka na naman ng ate. Oh, punggok. Mamaya ka na nga. O, Clover, oh. Oy, umalis ka dyan kaya ba? At patola yan. Hindi ka niyan sasantuhin. Mm. Dali. Iyon. Kainin ha. Huwag iwan lang kung saan. Kakain na siya doon. Yan. Ganito pala yung laman na ito. Mukhang masarap. Hindi gaanong matigas. Minsan parang gusto kong tikman yung pagkain nila.
Uy, hindi yan treat.
Ano to?
Digestives yan. Isa-isa lang yan.
Ah, isa-isa lang pala to. Hindi pala to treats. Buti na lang di ko tinikman. Gusto kong tikman kung masarap eh. Tama na. Digestive pala to, hindi treats. Nagkamali si mama. <laughs> Ay, kinain mo yun sa'yo? Kainin mo yun. Ay, hindi mo na naman kinain. Alam mo yan, ganyan ang ugali niyan. Pag may bagong treats, gusto niya marami sa kanya. Tapos di naman kinakain. Dinadala lang kung saan. Kainin mo yon. Isa-isa lang daw to sabi ni ate. Isa-isa lang daw. Sabi ni ate, isa-isa lang. Ba't ka galit? Babalikan niya yon. Iniwan niya dun, oh. Oh. Magulang yan eh. Oh. Mm. Ayun, oh, kakainin na niya. Kita niyo, napakagulang niya, napakaliit niyan, pero magulang. Gusto niya mang-aagaw pa yan kung may inabutan yan dito sa baba. Aagaw pa yan. So, isa lang daw. Isa lang daw. Tama na. Mm, isa-isa lang daw. Ah, ito pala ay digestive health supplement.
Yan. Isa-isa lang pala to. Isang piraso lang. Yan. Pero meron naman sila dito. Ito. Pwede kahit ilan. Yan. For strong immunity. Yan. Marami silang treats. Ito paubos na oh. Hmm. Buti dumating na yon kasi may kapalit na pagkain. Ay, kabuyan. <laughs> Ulog, ulog itim. Ulog gabi. Nahulog. O siya. Tama na. Magliligpit na si mama. Liligpitin ni mama yung pagkain nyo. Ha? Liligpitin na ni mama. Yan. Kaya hindi tayo nakakatipid kasi ayan, pagkain ng aso, pagkain ng tao. Marami. O, di ba? Isang box. Kala ko walang naka-pouch, meron pala. Mga pouch pala itong nasa gilid. Yan. Ganda. Hmm, matagal na naman itong mauubos ng mga bebeng yan. Hmm, alisin na natin dito kasi wala pala tayong paglagyan. Sige, alisin na lang natin dito sa box, no? Bangbang, happy ka? Happy ka na naman. Ba't ayaw magsalita? Sinusupladahan mo ko, ah. Bangbang, ah. Bangbang, kausapin mo si mama. Sinusupladahan talaga ako ng bangbang na yan. Mainit ba talaga? Pati ulo mo mainit din. Mamaya pag tinawag kita, sasagot-sagot ka na naman. Hmm. Clover! Asan na si Clover? Ang ganda naman ng panyo ng... Anong tawag yan? Anong tawag dito ah? Anong tawag yan? Siya lang ang lalaki kaya meron siyang ganyan. <laughs> Siya lang ang lalaki. Kapon na yan guys. Yan. Kapon na yan si Itim. Talagang kinapon yan para hindi na dumami ang aming aso. Kasi magastos. Hindi rin makaalis si mama kasi walang magbabantay sa aso. Ganon yun, di ba? Nung wala daw aso, walang bantay. Kaya hindi makaalis, baka may magnanakaw. Nung may aso na, hindi rin makaalis kasi walang kasama ang aso. Ano ba talaga dapat? Ano ba talaga dapat, Tim-Tim? Tim-Tim? Ano ba talaga dapat? Hmm? So, ayan. Kapag may aso, syempre, gagastusan nyo rin kasi kawawa din naman, oh. Ayan, oh. Cute-cute niyan. Kahit aspin lang yan. Sabi nila, aspin lang daw. Pero ang, ang gagwapo, oh. Gwapong-gwapo yan.
Madalas yan mapagkamalan matapang pero sobrang bait niyan. So, ayan. Bye-bye na guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na, Tim Tim. Bye-bye na. Bye-bye na. Liligpitin na ni Mama tong pagkain nyo. Hmm, isang karton. Nagagalit na si ate. Isang karton na talaga yung binili. Choco! Bye-bye na. Bye-bye.